Kung lubog ka sa utang, tas di mo na alam yung gagawin mo, ito dapat yung gawin mo. So, number one, halimbawa lubog ka na sa utang, syempre wag mo nang dagdagan yung utang mo kasi madadagdagan lang yung interest mo. Tapos mauwi ka lang sa loophole ng paulit-ulit ng pagbabayad. So, dapat ang gawin mo, meron strategy dyan eh. Meron akong favorite na nabasa, yung kay Dave Ramsey, yung sa US, financial advisor. So, ang tawag niya doon is snowball effect. So, mag-start ka sa pinakamaliit na loan hanggang sa pinakamalaki. Kasi, yun nga, pagka marami kang loan, syempre ma-overwhelm ka. Pero kapag ka nako-close mo isa-isa yung mga loans, nababawasan yung pressure sa loans dahil di ka na ma-overwhelm pagka pakonti ng pakonti yung loans mo. Ganun. So, ayun. I think yun yung pinaka the best na strategy na sundan pagka sobrang dami mo ng loans. Ayun. Pagka close mo na yung maliliit, dun ka na mag-focus sa malaki nun. Pero pwede mo rin siguro ma-negotiate sa lender yung pagbabayad para mabawasan yung bilis ng paglobo ng interest. Kasi ganyan. Minsan kasi nadadala naman sa usapan yan. Lalo na kung willing ka naman magbayad, kausapin mo rin yung pinag-utangan mo para ma-discuss kung ano yung possible options para mapababa yung interest, para maging payable pa rin yung inutang mo. Para kaya mo pa rin bayaran yung inutang mo. So, ayun lang. Sana may natulungan ko sa video na to and see you sa next videos. Follow for more tips.